Kaya naabot sa mi diri sa Intoy Basakihan. Ay, Bakasihan de. Intoy Bakasihan. O ni ansad mi uban sa atuang kauban ako anak o si Jib Jib pod o ni Ate Lisa nimo o si Aposal ni Aron din hina. Ganahan ko siyang kaog bakasi, mga kakigol. Kay lami ko no kayo. Oo. Palihog ni picture dong. Kanang ginana dong. Ang atong amigo pod, mga kakigol, oh. Thank you kayo, mga kakigol. Ma, salamat, Lord. Thank you. Aming hapon na to.
Five sa is
Hayag diha. Ah, ano pwede ari lang diri.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Thank you.
Okay.
Ano yung mga kakigol, ha? Insoy Bakasihan. Intoys Bakasihan para mga kakigol. Ay. Tara. Hinggat kayo diri, mga kakigol tanan. Mga ni background kung mga ano mga kakigol. Kaon mo di. Sige na.
Ano, gay bless.
Mga ni atong background. Sige. Sige na, may. Ma, sige na, ma.
Bless us, O Lord.
Amen. Thank you, Lord. Mga ni background, mga kakigol. Sa kanton mga kakigol.